Brenda Mage sa hiwalayan nila ng jowa, important nagkatikiman. Pinatutsahan ni Brenda Mage ang mga bumabatikos sa kanya nang isapubliko niya ang hiwalayan nila ng kanyang nobyong si Gio Santa Ana. Sa isang Facebook post kamakailan, ibinahagi ni Brenda na kanyang saloobin tungkol sa pagmamahal. Aniya, huwag daw matakot magmahal dahil lang sa mga mapanghusgang tao sa paligid. Masarap magmahal. Huwag kang matakot magmahal dahil lang sa mapanghusgang tao sa paligid. Tandaan mo, hanggat wala kang tinatapakang tao at masaya ka sa ginagawa mo, nyo, ipagpatuloy mo lang. Kung maghiwalay man kayo then accept it and move on, basta alam mo sa sarili mo saan ka lulugar at kung paano mo tatanggapin ang importante naging masaya ka sa kung anong meron kayo, saad ni Brenda. Tandaan ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa tagal ng relasyon. Kahit araw o linggo o buwan lang ang inabot ng relasyon niyo, kung naging masaya kayo okay na yon. Yang mga maraming Saturday-Saturday sa paligid yan ang mga takot at di nakaranas ng tamis ng tunay na pag-ibig kaya nangingialam na lang ng ibang relasyon hahaha, dagdag pa niya. Ipinagmamalaki rin ni Brenda na naging masaya siya sa mga naging karelasyon niya kahit ganoon daw ang itsura niya na mukhang tiyuhin. Basta ako naging masaya ako sa naging relasyon ko kahit ganito ang itsura ko na mukha pang tiyuhin niyo at take note mga gwapo. At for the record, lima times na ko nagka-jowa at nakipaghiwalay pero never ako magnangawa sa iyak dahil sa niloko ako o ginamit ako dahil alam ko sa sarili ko ang ganitong relasyon ay panandalian lamang at may hangganan, ang importante na sabi ko na naging masaya ako, say niya. Sunod nito ay pinatutsadahan niya ang mga nagsasabing ginamit lang daw siya ng kanyang dating nobyo. Hoy F Y I, twelve years ang Kathniel at eleven years ang Kimsey, perfect ang mga mukha babae at lalaki naghiwalay pa. Hiyang-hiya naman ako, aklang to, ang dami kong kilala magaganda na inanakan pa iniwan din naman. Ako pa ba, di bale nagkahiwalayan ang importante nagkatikiman. Ang daming lalaki juice colored. Aniya, kasalanan ko bang lapitin ako ng mga bagets na gwapo hahaha. At mind you hindi ko kasalanan kung mas barako pa itsura ko sa mga jowa ko. Si Lord nagbigay nito alangang magreklamo ako, dagdag pa niya.